Let's go! Team ano?
Iharap ang kamera naman, Ate Tin!
Naiikot yan, huwag kang mag-alala. Naiikot yan.
Oy, galing.
Parang ang problema natin ay ang pagbalik. Pabalik. Oo.
Let's go, Team Kupal!
Kaya kailangan ito. Sabi po.
SL sa Lunes, na Encanto.
Akala ko hindi makalakad.
15 katao, natagpo ang naglalangoy.
Ay, sa bungero.
Natagpo ang naghihilod. Makapit lang mga tsinelas niyo, baka madulas kayo ha.
Tunay gayon.
Oo, sabi. Yung mga oh, wala na, hindi na nakita eh. Ang dami nun ah.
Ay, kailangan nga mag-video pa rin lalakad sa hagdan, Ate Bunso. Pwede. Kima, videoan mo kami pa naglalakad.
Di na daw, gano'n na daw ang dadaanan niya.
Ito na, Zero, nakabidyo na.
Kima, ikaw mag-video. Gamitin mo yung cellphone mo.
Iharap mo!
Yan, hindi ka din dadalain.
Nini.
Ito na, nakabidyo na.
Pasaan ba tayo? Anong gagawin natin?
Ano ko dyan? Baka meron tayo dito ha?
Pababa pa lang to. Mamaya pa ako ni pakahinga-hinga ka.
Mga buko.
SL ang buong.
Maghanap tayo ng araw ngayon.
Mahal na araw, yan.
Penitensya, penitensya yan.
Hindi ko sanay na sanay na si nanay.
Maghanap tayo gagamba.
Mahal na araw nga pala.
Grabe ang penitensya ito pababa.
Sige, magpipilitan siya na ulit tayo sa Lunes. <laughs> Simpson.
Iba penitensya yun, hindi physical.
Sige, boy, mag-vlog ka, boy. Shout out! Shout out nga po pala sa mga
Guys, pasensya na kayo sa mga kasama ko. Mga ano na to eh. Thunders na to eh.
Thunders na daw.
Kita na.
Kita na.
Pakikita ba mag-viral?
Wala niya. Nagbabawisan na. Ayan na po sa Ate Jackie.
Kami yung mga binababa na eh.
Simula na. Hinihingal na.
Gi, inom pa.
Hingal na.
Pag nag-inom kayo, hulas na kayo pagbaba.
Ayun nga.
Pag may nalasing pa dito.
Pag may nalasing dito, eh, literal na buhat nga.
Kaya pala bawal ang hapuin dito.
Makatulog na lang sa ilog.
Sabi po. Gutom, pagdating, kakain na muna.
Tabi-tabi po.
Kami po'y mababait.
Naririnig ang agos ng tubig.
Pagtulog.
May pangontra tayo, baka ba?
Dalawang tissue mo, ano? Hindi.
Hindi. Nasusukso ko kanina sa Shanghai, katabi ko pa naman.
Kakainin. Nakaamoy namin.
Siguradong aray. Pag uwi eh.
Link.
Hindi na makakapagmotor.
Oo ah.
May mabibili?
Aray, kabigat nga. Ah, sa likod.
Hindi na makakapagmotor.
Mas babarinig ka pa.
Pagod na.
Mabibili na kita hinahanap na si Jack.
Kung sa bag ko, dinireklamo, mabigat din.
Wow, ang baba.
Ate, mabibili.
Dalawa ko ba yung sinabi ni ko, sir?
Saan tayo mamaya nito?
Naririnig ko na.
Ay, dito ka dadaan ho. Pag ano?
Ah, oo, Ate Jack.
Balda.
Sir EJ ang puro motor na rin.
Sir EJ, promoter.
Buti na lang walang pasok bukas.
Mabitin talaga yan. Literal ito sa Monday.
Bel, panggabi ka pa ha.
Leg pain.
Diri ba na jowa mo, hiwalay na lang.
May walay na lang. Sabi ko ay ano, may ibang ay busy. I'm busy.
Oh, pre, ay, may lamesa na oh. Ay, na, ay, na.
Yare.
Pahingahan mo.
Ang haba naman
Pwede naman. Sabi mo. Oh.
Di pa ginawang padulas eh, no? Para mas madali.
Mamaya pag gulong-gulong
Dapat nag, ano sila ng elevator dito, escalator, ano?
Eh, di, hindi 70 ang bayad.
Escalator pababa.
Oo nga, lahat na ipabigat eh.
Praktisado na ako, kakalakad sa NCL.
Pwede ka na sa Baguio, panglagay sa bubong, pabigat.
Praktisado.
Para hindi lumanot, lumipad ang yelo.
Yan, Mima, tama yung ginawa mo. O, video na, video.
Yan.
Kaya dito pala! Oh, ha? Yun.
Yun oh.
Picture pala, picture! Ala,
Mamaya hindi na makakangiti.
O, picture muna tayo, picture.